Milyonaryo nangailangan ng court order para makipaghiwalay sa kanyang girlfriend. Ang lalaking nasa kanan ay ang 50-year-old na si Brad Zipper, isang Wall Street millionaire na hindi nakayanang hiwalayan ng kanyang 28-year-old na girl toy. Kahit ang mga duwag ay may iilang paraan ng pakikipaghiwalay sa mga tao, gaya ng pagsulat, pagtawag sa telepono o pag-text. Pero itong si Brad ay kakaibang level ang pagkaduwag. Hiniwalayan niya ang kanyang girlfriend sa isang Manhattan courtroom kung saan kumuha siya ng restraining order. Hindi kasi nakayanan ni Brad Zipper na hindi buksan ang kanyang zipper sa tuwing hinihiwalayan niya si Nicole Raef. Ayon kay Brad, sinubukan niya itong gawin ng ilang beses pero palagi silang nauuwi sa napakasarap na makeup sex. Ayon kay Nicole, nagulat siya nang nakatanggap siya ng court summons matapos siya makauwi sa New York mula sa isang bakasyon. Ngayon ay wala siyang pera, walang tirahan at kinailangan niyang isangla ang diamante niyang hikaw. Ayon kay Brad, si Nicole ay isang tipikal na psycho girlfriend na pinagbabato siya ng mga bote ng alak, tinapon ng kanyang gamit sa swimming pool at iba pa. Kung totoo ang sinasabi ni Brad ay mukhang kinailangan niya talaga ang restraining order. Pero ang kanyang love life issues ay nasa ibang level ng first world problems. Ang hirap ng buhay niya, no?